Aries. Ang kasiyahan ay mas matamis kapag alam mong pinaghirapan mo ang bawat tagumpay. Para sa two-digit number ay number seven at number fourteen. Para sa three-digit number ay number two, number five, at number nine. Para sa six-number lotto ay number three, number twelve, number forty, number twenty-six, number thirty-four, at number forty-five. Taurus. Walang kapantay ang saya kapag galing sa pawis at tiyaga ang iyong narating. Para sa two-digit number ay number six at number eleven. Para sa three-digit number ay number one, number four, at number eight. Para sa six-number lotto ay number thirty-five, number seventeen, number twenty-two, number twenty-nine, number five, at number forty-three. Gemini. Mas nagiging makulay ang buhay kapag ang bunga ng hirap ay nagdulot ng tagumpay. Para sa two-digit number ay number nine at number sixteen. Para sa three-digit number ay number zero, number six, at number seven. Para sa six-number lotto ay number twenty-nine, number fourteen, number nine, number twenty-eight, number thirty-seven, at number forty-two. Cancer. Ang tunay na ligaya ay nasa tagumpay na pinandi ng sakripisyo at dedikasyon. Para sa two-digit number ay number eight at number thirteen. Para sa three-digit number ay number three, number five, at number nine. Para sa six-number lotto ay number thirty-four, number ten, number eighteen, number twenty-seven, number thirty-six, at number seventeen. Leo. Kay sarap damhin ang saya kapag bawat hakbang ng hirap ay may bunga ng tagumpay. Para sa two-digit number ay number five at number ten. Para sa three-digit number ay number one, number two, at number seven. Para sa six-number lotto ay number thirty-six, number eleven, number twenty-three, number thirty, number thirty-nine, at number forty-five.
Virgo, mas mahalaga ang tagumpay kung ito'y bunga ng sipag, tiyaga, at tamang pagplano. Para sa two-digit number ay number seven at number fifteen. Para sa three-digit number ay number two, number four, at number six. Para sa six-number lotto ay number twenty-eight, number seventeen, number twenty-one, number nine, number thirty-three, at number forty. Libra, walang kasing sarap ang ligayang dulot ng tagumpay na pinaghirapan ng buong puso. Para sa two-digit number ay number nine at number twelve. Para sa three-digit number ay number three, number six, at number eight. Para sa six-number lotto ay number fifty, number sixteen, number twenty-four, number thirty-one, number thirty-seven, at number forty-five. Scorpio, ang pagod at hirap ay napapalitan ng ngiti kapag narating ang inaasam na tagumpay. Para sa two-digit number ay number four at number eleven. Para sa three-digit number ay number one, number five, at number nine. Para sa six-number lotto ay number seven, number thirteen, number twenty-two, number twenty-eight, number thirty-five, at number forty-three. Sagittarius, ang tunay na saya ay galing sa hirap na nilampasan bago nakamit ang tagumpay. Para sa two-digit number ay number six at number fourteen. Para sa three-digit number ay number two, number four, at number seven. Para sa six-number lotto ay number nine, number fifteen, number twenty, number twenty-seven, number thirty-eight, at number eleven. Capricorn, ang bawat luha at pawis na inalay ay nagbubunga ng kasiyahan sa tagumpay. Para sa two-digit number ay number eight at number thirteen. Para sa three-digit number ay number three, number six, at number nine. Para sa six-number lotto ay number fifteen, number twelve, number eighteen, number twenty-six, number thirty-four, at number forty-two.
Aquarius. Kay gandang balik-tanawin ang lahat ng hirap dahil ito'y nagtapos sa tagumpay at saya. Para sa two-digit number ay number seven at number fifteen. Para sa three-digit number ay number one, number two, at number eight. Para sa six-number lotto ay number nineteen, number eleven, number twenty-one, number twenty-five, number thirty-six, at number forty-nine. Pisces. Ang ligayang dulot ng tagumpay ay higit pa sa lahat kapag ito'y pinaghirapan ng totoo. Para sa two-digit number ay number nine at number sixteen. Para sa three-digit number ay number zero, number four, at number seven. Para sa six-number lotto ay number twenty-eight, number fourteen, number nineteen, number twenty-five, number thirty-three, at number forty.